Ano ba? Bakit mo ba ako dinala dito, ha? Gusto ko nang umuwi. Pwede bang tantanan mo na ako? Alam mo nang dahil sa ginagawa mo, nasasaktan yung anak ko eh.
Hindi naman kita gustong saktan eh. Cathy, alam mo na walang mas mahalaga sa akin kundi ikaw at ang kalusugan ng magiging anak natin. Kaya ako nga gustong lumipat eh.
Hindi nga pwede yung gusto mo. Pinaniwala ko na si Edward na magkakaanak kami. Umaasa siya na sa kanya tong babing to.
Ah, wala akong pakialam. Akin ang dinadala mo. Hindi ka makakatakas sa akin. Cathy, huwag mo subukan. Hawak kita sa leeg. Gagawin mo ang lahat ng gusto ko. Huwag mong kakalimutan. Dawit ka sa lahat ng plano ko. Pareho tayo may atraso.
Napakasama mo. Pinagsamantalahan mo ang kahinaan ko. At yun lang ang kasalanan ko, Gabby.
Lang! <laughs> Sa tingin mo may kapatawaran ang ginawa mo? Kung mabuhin ka, pag nalaman ni Edward na ang pinakamamahal niyang babae at ang pinakamatalik niyang kaibigan, may...
Oh! Edward ang tungkol sa atin dahil hindi ako papayag.
Wala kang magagawa. Ako mismo magsasabi sa kanya. Pero syempre bago nun, aangkinin ko ang lahat ng meron siya. Lahat. Nasa akin ang asawa niya. Susunod ang buhay niya.
Hindi maniniwala sa'yo si Edward. Hindi siya maniniwala na nagkaroon tayo ng relasyon. Dahil kahit anong mangyari, wala akong aaminin. At itong anak mo, si Edward lang ang kikilalanin niyang ama, naiintindihan mo? Kaya huwag mong sasabing hawak mo ako sa leeg. Dahil wala namang nakakaalam na magkakontsaba tayo.
Ganda ng timing ko ah.